Nasaan na nga ba ang punong Tipolo? Sa videong ito ay malalaman nyo kung saan nga ba nag-umpisa ang pangalang Antipolo.
Alam po yung tinatawag na puno ng Tipolo po?
Ayan, ayan.
Ah, yan po yung malapad na dahon na yan. Ah, okay. Thank you po. So yun, nakita na natin yung puno ng Tipolo. So dito nag-umpisa yung pangalan ng uh, Antipolo. Ayan. Yan yung puno ng Tipolo.
Polo. Yung dahon niyan, pagkatuyo na, ayan yung brown na siya.
Aba. Aba.
Pwedeng gawin tsaa yan. Ginagawa namin tsaa.
Ah, ini iniinom po. Kapag ah, ginagawa siya, ah, may bunga rin po siya.
Hindi nagbubunga.
Kasi napanood ko sa palabas ni Howie Severino na nakaraang araw, bakit po daw wala na masyadong puno ng Tipolo? Pero dapat marami.
Ang dami dito.
Ah, marami po. Hindi lang po, ano, ah.
Diyan sa mga labas-labas sa simbahan, may mga puno pa ng antipolo dyan.
Ah, napanood ko tsa, yung tuyo-tuyo na po.
Masarap na ano yan. Sarap na tsaa yan. Oo.
Sige po.
Talaga, brown na brown yung kulay niya.
Sige po, eh, thank you, salamat po. Ah.
Sige.
So yun, pwede palang gawin tsaa yung ano, pwede palang gawin tsaa yung puno niya, yung dahon niya. Pag natuyo na raw, pwede mo siyang gawin tsaa. Ito ito sa mga, uh, ilan sa mga iniingatan nilang uh, puno. Antipolo tree. So halos yung nanditong puno sa may simbahan ng Antipolo, halos tatlong puno na lang ata itong nakita namin puno ng Antipolo. So ganun na lang siya kaunti.
Yan, yan. Yun mga kamoto, meron tayong pupuntahan dito sa Antipolo ngayon na sikat na sikat na lugar, pero malamang ay yung mga kabataan ngayon is hindi na rin alam tong lugar na to. So sikat na sikat to lalo sa mga batang nineties. So kung familiar kayo sa Hinulugang Taktak, malamang nakalimutan na rin kasi to sa, sa tagal na rin ng panahon, sa dami na rin ng pasyalan ngayon is malamang hindi na rin to alam ng mga kabataan ngayon. So ipapakita namin ngayon yung sitwasyon nilang hinulugang taktak dito sa may Antipolo. Yan guys, pag nakita nyo na yung signage ng hinulugang taktak, yan. Ibig sabihin, kaka, kakaliwa na tayo dito. So malapit na, nasa one kilometer, one, uh, one kilometer na lang tayo. Ayun guys, palatandaan nyo yung shell na yan. May makikita kayong shell ng uh, gasolina na shell. So pwede na kayong kumaliwa dyan. So asahan nyo na, basta nasa Antipolo kayo is para kayo nasa Maynila kasi yung traffic dito is matindi na rin. So sobrang crowded na rin. So kung manggagaling kayo ng Maynila siguro, mga one and a half hours nandito na kayo. So ganun lang kabilis. <clears throat> Ayan, kung pupunta kayo dito, so itapat nyo lang ng mga Lunes. Lunes hanggang Huwebes. Kasi kung sasabay kayo ng Sabado, Linggo is talagang napaka-traffic na rin talaga dito. So kailangan lang is uh, huwag na kayo sumabay sa napakaraming tao. Sabi mo nga dito. Ayun guys, nandito na tayo sa Hinulugang Taktak. So ito yung uh, kalye. So pakita mo yung kalye sa kanila. So kung papunta kayo rin dito ng Hinulugang Taktak, ito na mismo yung kalye niya. So ngayon maghahanap na lang tayo ng parking. So pwede na siguro dito. Ito tanong dito. Sir, papunta po kami ng Hinulugang Taktak dito.
Oh, ito lang po yung parking, sir.
Ah, dito na po. Okay, thank you po.
Sige po, hanggang alas kwatro lang tayo para makapasok man lang.
Ah, pa, sige po. Ah, kuya, hanggang alas kwatro lang pala dito. Okay.
Mm, opo. seven to four lang po yan, sir.
Ay, kuya, sige kuya.
Okay, okay.
Hanggang alas kwatro lang pala dito. Hindi na tayo.
Okay, sir.
Ang alas singko sa sarado-sarado na, ano?
Ay, talagang saradong sarado na po yan.
<laughs> Sige po, thank you po.
Okay.
Habol tayo. Check lang natin yung loob. Kasama ka ba? Ha? Ayun guys, pag pupunta ka raw dito is hanggang alas kwatro lang sila. So, ito na yung entrance niya papunta rito sa loob. Alam ko wala, may napanood kasi ako na vlog sa G M A, wala daw wala daw dito ang bayad. Pero tingnan natin kung may babayaran ngayon. Ano? Pwede pa po, ma'am?
Ma'am, new deck na lang po tayo.
Ma'am, hanggang alas kwatro lang po kayo. Pag nakapasok ka ma'am ng alas kwatro, hanggang anong oras po yun? Labas na po rin ng alas kwatro.
Hindi na po magpapapasok pag four na. Music na lang yung ay kaya hatiin niyo na sila sa loob.
Ah, pwede na po. Ito pa. Okay po, thank you po. Yun guys, nakapasok na kami rito. So yun, dapat hanggang alas kwatro lang sila. Dapat alas kwatro nandito na kayo. Kasi pagdating mo ng alas kwatro, hindi na kayo pwede pumasok. Tulad namin, hapon na kami dumating. <laughs> So hanggang alas kwatro pinayagan pa. Pero pagdating ng alas kwatro, kailangan nyo na lumabas. Tsaka hindi na pwedeng pumasok. So pagdating dito, may mga ganyan sila. May mga hangin-hangin bridge sila.
Grabe, dito pa lang sa bungad is marinig mo na yung lakas ng agos ng tubig, oh. Ah, umagat pa sila, oh. Sino kasama nyo?
Ano pala nyo?
Kuya, may mga bahay po yung ganyan.
Bago kayo pumunta rito sa Kigaling,
May bike.
ah, may bahay kayo dito.
Sir, may mga bahay po yung ganyan.
Libre po lahat dito sa Hinulugang Taktak, wala pong binabayaran.
Ah, libre po. Thank you po. Ayun, tulad dito. Yung mga ganito, libre na raw yan. Wala kayong mabayaran dito. Kumbaga, pagpasok mo talaga dito, libre lahat. Dapat pala, sa kabila tayo dumaan eh.
Lola, para malapit tayo.
Oo, sa kabila. So, ito na mismo yung, uh, pag nandito ka sa pinaka-view deck nila, ito yung makikita mo rito. So, makikita mo talaga rito, sa totoo lang ha, sa personal makikita mo is madumi. Madumi yung tubig. Ah, uh, ikaw, pero amoy, wala namang amoy. Pabula siguro dahil yung bulang yan, dahil sa sama-sama ng dumi ng tubig. Eh, meron silang bagong tinayo rito sa ibabaw. Dapat sa baba tayo dumaan. Dami rito tao, mga estudyante siguro to. Siguro nag, ano sila ngayon, nag uh, camping sila. At hindi pa hindi bata dyan sigurado. Ayun o, pag pumunta ka rito, pwede kang umakyat dyan o. Libre daw yan, walang bayad. Ah, pwede ba ba tayo? Baba tayo. Sa ako sarado to. Ah, hindi na tayo pwede bumaba ron. Oo, kasi hanging bridge lang na tayo. Sinaraduhan na nila. Hindi na po pwede bumaba sa Ah, bawal na. Ah, okay.
Ilang araw na rin ako wala sa eko.
Hanggang alas kwatro lang daw eh. Nang. Nang. Ayun. Pero hindi kami, <laughs> umabot kami sa cut-off. So hanggang doon lang kami sa may view deck. So hindi na kami nakababa. So yun na, wala ka na bang makita ron? Ayun, paglabas nyo naman dito, makikita naman itong bilihan ng mga ano, paninda. Alam niyo naman sa Antipolo, yan, marami sila yung mga kasoy, sa mga pili, marami marami silang paninda rito. Makaalis na kami. Anong oras na? four thirty na. Ate, anong meron dyan?
Si Mayor.
Ha?
Si, yan, si Vice Ganda po.
Eh, nandito ngayon? Hmm.
Di ba lumalabas?
Ah, nandito, andito sa sasakyan?
Parit.
Andyan daw.
Parit.
Ah, may parada.
Opo. Yung ano nila pelikula.
Abangan natin makita sa personal. So ngayon hanapin natin yung tinatawag nilang uh, puno ng Tipolo. Sir, pwede magtanong, alin po yung tinatawag na puno ng Tipolo po?
Ayan. Ayan. Alin
Ah, yan po yung malapad na dahon na yan. Ah, okay. Thank you po. So yun, nakita na natin yung puno ng Tipolo. So dito nag-umpisa yung pangalan ng uh, Antipolo. Ayan. Ayan yung puno ng Tipolo.
Ayan, yan mismo yung puno ng Tipolo, yung malalapad na dahon na yun, oh. May katulad siyang dahon, hindi ko lang maalala kung ano eh. Pero ayun dyan nag-umpisa yung puno ng Tipolo. Sir, ayun yung pinagmulan ng pangalan ng Antipolo, ano? Yung puno ng Tipolo, ano?
Yung dahon niyan, pagkatuyo na, ayun, eh, brown na siya.
Abo. Abo.
Pwedeng gawin tsaa yan. Ginagawa namin tsaa.
Ah, ini iniinom po. Kapag ah, ginagawa siya, ah, may bunga rin po siya.
Hindi nagbubunga.
Kasi napanood ko sa palabas ni Howie Severino na nakaraang araw, bakit po daw wala na masyadong puno ng Tipolo? Pero dapat maraming, ah, marami po.
Ang dami dito.
Hindi lang po, ano, ah,
Yan sa mga labas-labas sa simbahan, may mga puno pa na antipolo dyan.
ah, napanood ko yung tsa, yung tuyo-tuyo na po.
Sarap na ano yan. Sarap na tsaa yan. Oo.
Sige po.
Talaga, brown na brown yung kulay niya.
Sige po, ingat, salamat po. Ah.
Sige.
So yun, pwede palang gawin tsaa yung ano, pwede palang gawin tsaa yung puno niya, yung dahon niya. Pag natuyo na raw, pwede mo siyang gawin tsaa. So yung sabi sa mga lokal dito, ha? Ay, oo, pwede mo rin siya gawin tsaa. Pag natuyo na siya. So iniinom siya, no? Ah. <laughs> Ito na lang yung mga mangilan-ngilan sa puno ng Tipolo dito sa Antipolo. So ito ito sa mga ilan sa mga iniingatan nilang uh, puno. Antipolo tree. So halos yung nanditong puno sa may simbahan ng Antipolo, halos tatlong puno na lang ata ito nakita namin puno ng Antipolo. So ganun na lang siya kaunti.